Dagdag na yan.
Ah! Wala na, mahirap ka na.
Ah, sige.
Mahirap.
Isa-isa. One, two.
Two, Three. Ay.
Oh. <laughs> Anong nangyari?
Ba't
Two.
Saan na nakaharap yan?
Three. Oh, saan ba yan? Nakaharap sa'yo.
Dapat Nakaganon siya eh. Dapat ganon ni po. Nakatabingi na. So guys, for today's video guys, magpa-premyo tayo sa halagang 20 pesos. Ano, laban Cyril o bawi? <laughs> Kaya o hindi?
Laban.
Sa halagang 20, pang dagdag sa baon nyo, papasok ng ano, sa school.
Kaya.
Kaya, kaya. Ah, sige. Ito, napakasimple lang ito. Yan, gagawa tayo ng arrow. Yan. Sinsya na yung gamit natin. Makita ba yung arrow dyan, cameraman?
Ayaw magsalita.
O, yan. Di ba ang arrow nakaharap doon? Tatlong moves na ang mangyari, ang arrow nakaharap dito.
Napanood ko na to eh.
Napanood mo na.
<laughs> Hindi, joke lang. Parang napanood ko na to, pero nakalimutan ko lang eh.
Ay, parang mabilis lang pala sa 20 ito.
Hindi, nakalimutan ko.
Ayan. O, sino unang susubok? Basta, di ba nakaharap yung arrow doon? Ang mangyayari, in three moves, ang arrow nakaharap na rito. Okay, game. Sino unang susubok? Adrian.
Lang, hindi pa ako game. Ano ko pa
Okay ka na. Tirahin mo na. O si ate.
Lang, wala pa ako naiisip.
Wala nga rin ako naiisip.
O, sa halagang 20 pesos.
Two.
O, two moves. Oh, ano nangyari? Sayang ang tattoo. Okay, sayang naman. Tapos natin magmerienda. Hindi nyo na ano yung isip nyo.
Di ba tatlo? Kaya ko nga dalawang moves lang eh.
Lutang pa rin.
Three moves lang na ang arrow, di ba nakaharap siya doon? Mangyayari, dito na naman siya makaharap.
Pwede ba ganito? One move na yan.
Dalawa na nga yung ginalaw mo eh. O, sino unang sasabak?
Nakakasakit sa ulo.
Uy, parang wala nang gumalaw, guys. Halagang 20.
Wait lang, may naisip ako.
Hirap pag-isipan.
May naisip ako.
Halagang 20. Dagdag baon na yan.
Ah! <laughs> Wala na, mahirap ka na.
Ah, sige.
Mahirap.
Isa-isa.
One, two, Three.
One, two.
Ay.
Oh. <laughs> Anong nangyari?
Ba't nakaharap pa rin dun?
<laughs> Ganun pa rin. Dapat nakaharap na rito. Dahil since nakaharap siya doon.
Ang hirap.
Dito na siya nakaharap. Sige na. Ay.
Paano?
Oh.
Search mo, te. Joke lang.
Google.
Ano? Nakikita mo yung araw siya?
Oo.
Oh, ayan. Ano? <laughs>
Ang hirap. Asa nakaharap dito?
Oh, dito na nakaharap kasi doon siya nakaharap. Isa-isa lang ang ano doon. 1.
Ano yan?
2. Ano yan?
Bye! <laughs> Joke lang. Ang hirap! Parang impossible.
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 Oy.
O kaya, parang hirap talaga.
Ano na?
Sa naharap dito?
Oh, rito na siya nakaharap kasi di ba doon siya nakaturo. Sunod na ano. Rito na mas kabila.
Ikaw nga.
Ano, sirit? Oh, wala pa rin nakasagot, guys. So, ang 20 pesos.
1, 2,
2.
3.
Uy, hindi tama yun eh.
Dami ng moves nun. Lipat rito.
Ang hirap talaga.
May isang move ka na lang nun eh.
Sa unahan. Ay, ano yun? Tabingi na masyado yung ano natin. Mas malinaw yung ano natin.
Ay, huwag niyo itutok sa akin yan.
Itong 20, gagawin ko ng 50.
Baka maglaho yan.
O yan, 50 pesos na.
Hindi nga.
Sa makakaalam.
<laughs>
Bro, ang hirap.
Yan, 50 na. Tinaasan na yung pangdagdag nyo sa baon.
<laughs> Naglo-loading utak ko, boy.
Sige na, ikaw, Cyril.
Paano makakasagot?
Wala nga akong maisip eh.
Wala kang maisip.
Sige, try si ate. Isa-isa lang ang move. Para 1, 2.
Ay! <laughs>
<laughs> Ibalik, ibalik mo, ibalik mo.
Ay, hindi. Dito yun.
No.
Oh, ano yan?
<laughs>
Dito.
Ah!
Ay.
Nabuo.
<laughs>
<laughs>
Guys.
Abanti mo na doon para mas...
Alam mo ba yung sagot pa?
Eh, siyempre, alam ko ako yung nagpapaano yan eh.
Lang eh. Parang nakikita ko na eh. Kita ko na yung sa shape oh.
Sige, tatlong moves.
<laughs>
Sa nakatutok ulit?
Di ba, yung araw natin, doon siya nakatutok. After 3 moves, dito na siya nakaharap. Dito na naman siya.
Eh di gawin natin, oh.
Oh, to.
Dalawa.
Oh, paano nang...
Dalawa, tutok.
Oh.
<laughs> Mahirap.
Hirap. Oy, dagdag ko na tong 20. O, 70 na. 70 na yung dagdag sa pangano niya. Pambaon niya.
Nalo-loading na utak ko. 1 plus 1 nga, di mo masagutan. Kaya.
Parang alam ko na. Charot.
Ay, adjust muna kayo. Para, aray, lamig.
Kung sino makasagot, ah?
Oh, diyan nga, 70.
Gagi.
Sure ka doon talaga, hindi pa ganyan.
My brain is not brain.
Hindi, rito talaga. Kasi nakaganon siya eh.
My brain is not braining.
Dito rin ang next, ano niya. After 3 moves.
Lang, pag ano kasi yun. Ha? Hindi ganito.
<laughs> Ano yan?
One move.
What the fuck?
One move. <laughs> Ano ba naman yan?
Oo. Ang hirap talaga.
Ano na?
My brain is not brain.
Surrender na. Surrender na.
Gumagawa na ako ng vertical. Oh, talaga.
In 3 moves. Ang araw natin, since doon siya nakaharap, in 3 moves, 3 moves, dito na siya.
Sure ka, hindi pa ganito, hindi pa ganyan, or dito talaga straight talaga?
Hindi. Oh, rito talaga siya. Di ba doon siya nakatutok? Pag na-move mo na siya, dito na naman siya nakatutok. Ay, ganun na naman siya. Uy, mukhang makakuha na.
1.
2.
Hindi.
1.
Kapisipan.
1 move na yan, ha.
1 move.
1 move. Oh, ano yan? Sali na ba yan?
2.
2.
Tatawa sa'yo, boy. Mali, mali.
3.
3. Oh. Hindi pa rin kumpleto eh. Oh, 4. 4 na moves. Ayan, nakaharap na siya.
Ano naman.
Pero ang problema, 4 moves naman siya. Dapat 3 moves lang siya. Oh, balik.
Oo nga.
Malapit na.
Malapit na. Ibig sabihin, ito yung uunahin.
<laughs> Malapit na. Dahil dito na yung nakaharap eh. Pero, 4 na moves siya. Dapat 3 moves lang.
Sa halagang 70 pesos.
Wala to.
Dagdag pambaon na ganyan, guys.
Yun. Nag-overthink ako.
<laughs>
Alang.
Oh. Si Adrian, ang daming sumubok si Adrian. Ikaw, Ate Banik. Hindi. Try.
Hindi kasi ako nakakaani eh.
Ah!
Ah, E, E, O, O. One.
Two moves. Two moves na yan ah. Two moves.
Oh, two moves na yan, oh.
Tinulak ko, tinulak ko eh.
Oh, two moves na yan.
Four.
Four. <laughs> Four. Parang walang nagbago eh. Ulit, abante ulit doon.
Parang imposible.
Ang imposible nyo, gagawin natin yung posible. Kaya think positive na may solusyon yan.
Kasi pag paganto dito, kanina okay naman. Pero ano kasi,
Ano kung ito unahin?
Two moves.
Oh, one move, two moves na lang ah.
Oh.
Hindi ganyan. Pwede ba yun?
Nagalaw mo pa rin yan.
Ganito na ah. Two moves.
Wala, sirit na. Wala na.
sirit na.
Oh, si cameraman, baka may solusyon.
Nga, ikaw naman.
Three. Oh, saan siya nakaharap?
Napakabubo natin.
Parang ang slight kasi.
<laughs>
Parang ano ba? Parang tabingi.
Hindi, tabingi talaga, tabingi.
Ayun o, tabingi oh.
Tabingi.
Dapat kasi nakaganon.
Oh, nagkagano eh.
Tabingi.
Ganun pa rin siya.
Wala, ako naman.
Halos wala siya nagawa. Ah, wala siyang...
O, ako naman. Ulit.
<laughs> Itong premyo na to. <laughs>
No.